Mga pare ko, part 2 po ng ating video tungkol po sa paglalagay ng capacitor dito sa ating baterya. So first video po natin dito ay naglagay po tayo ng capacitor sa ating bateryang Cidora upang mapaandar po itong ating starting motor. At base nga po dito sa ating battery tester ay medyo nakatulong po siya dahil nadagdagan po ng 10 to 15 amperes po yung ating CCA o cold cranking ampere. Pero kunting-kunti lang po yon dahil ito kasing ating capacitor ay kunting-kunti lang po yung nadadagdag na charge nito, which is mabilis po kasi ito mag-charge at mabilis din po siyang mag-discharge. Kaya once na hindi po natin napaandar tong ating motor sa isang push button, ayun, ay sa susunod po ay hindi na po to aandar. At babase pa rin po yan sa performance ng ating baterya. Itong ating baterya sa Cidora, medyo malakas-lakas pa po ito eh, dahil kaya niya po paandarin itong ating mga busina at yung iba pa nating ilaw. Pero darating din po yung panahon na malulobat po to ng tuluyan. At kasi nagsimula na po siya eh, wag sa simula na po malubat, yan, dire-diretso na po yung pagka-degrade niyan. At hahantong po yan dito. So ito po, degrade na degrade na po to at lobat na lobat na po to. So tingnan po natin kung ano po yung magiging performance itong ating baterya once nilagyan po natin ng capacitor. Kung mapapagana pa po nito yung ating horn, yung ating ilaw, at especially po itong ating starting motor. Nakakabit na po itong ating lumang baterya at hindi muna po natin nilagay itong ating capacitor. Ngayon naman ititignan muna po natin yung condition nitong ating baterya. At base po dito sa ating battery tester, yung kanyang voltahe ay nasa 9.43 volts, which is napakababa po niyan. At yung kanyang CCA ay 4 amps lamang. Ikot muna po tayo at hindi muna po natin ilalagay itong ating capacitor para makargahan po itong ating lumang baterya. After po natin makaikot, ito, ganun pa rin po yung ating baterya at mahina pa rin po yung kanyang karga. So tingnan natin yung kanyang busina. So mahina mga pare ko. Yun, nawala na. So gagawin po natin is titingnan po natin kung ano na po yung status itong ating baterya. Wala akong pagbabago. At tumaas lang po yung kanyang voltahe, naging 11 volts na. At yung kanyang CCA ay nasa 5 amps. Kanina nasa 4 amps eh. Medyo nadagdagan lang po ng konti. Obviously po sa kanyang kondisyon nitong ating baterya, kahit nga po yung kanyang busina ay hindi niya na po mapagana, ay hindi na rin po niya kayang paganahin itong ating electric start. So wala mga pare ko, pinipindot ko na po yan, eh talaga na po wala po siyang response. So inulit po natin, ito po yung tunog ng ating busina kung hindi pa po nakalagay itong ating capacitor. So wala, literally wala po mga pare ko ya. At kahit umaandar po itong ating motor, ito po yung tunog ng ating busina. So mga pare ko, <laughs> tingnan naman po natin itong ilaw natin.
Yan po, yung ilaw natin. So umaandar po yan, ano? Ang gagawin po natin ay lalagyan po natin ng capacitor tong ating baterya at tignan po natin kung ano po mangyayari dito sa ating ilaw at dito po sa ating busina. Yun, halos nawala na po itong ating busina. So ito mga pare ko, naikabit na po natin itong ating capacitor at sa magtatanong po kung ano po yung dalawang wire na to, ito po yung sa ating auxiliary light, ito po yung ating wall E at nilagay na rin po natin para matesting din po natin yung ating wall E kung lalakas po ba pag gumamit po tayo ng capacitor na dinagdag po natin sa ating baterya. So ito, try na po natin, paandarin na po natin itong ating motor at gamitin po natin sa long drive. Makalipas po yung hindi ko na po mabilang na kilometro tinakbo natin, eh ito na po yung ating lumang baterya na nilagyan po natin ng capacitor. At tingnan muna po natin yung kanyang status. At base po rito is under measurement. At ang <laughs> ibig sabihin po yun ay totally walang karga po itong ating baterya. So bakit po ganun? <laughs> At bakit po kaya ganun ang status nito? So obviously wala po itong mapapaandar sa ating motor, ni ilaw man lang. At ito, try natin. Nakauna po yung ating ignition, yung ating starter is wala, deads po. Yung ating busina, deads din po siya. So literally po ay wala. Wala po tayong napala. Pero try po natin paandarin tong ating motor. Wala po tayo nakuha matinong reading sa ating battery tester at sa ating multimeter. I-actual na lang po natin at tingnan po natin kung ano po yung pagkakaiba na may capacitor at sa walang capacitor na baterya. So unahin na po natin itong ating may capacitor at tingnan po natin yung kanyang busina. So malakas mga pare ko. At tingnan naman po natin yung ilaw niya kung ano status. So mga pare ko, medyo malakas din. Ayan. Siyempre, pag nirevolusyon po natin yan, <laughs> eh lalo lalakas yan. Huwag po natin i-revolusyon. So yan po ang kanyang ilaw. At pag pinindot naman natin itong ating busina, so wala mga pare ko, deads po itong ating busina. At ito na po ating baterya na wala po nakakonect na capacitor. At ito po yung tunog ng ating busina. So bungol mga pare ko, <laughs> at para nag-iingalo. At tingnan naman natin ngayon yung kanyang headlight, kung ano yung kanyang itsura. Ayan. So medyo mahina po kukumpara kanina. At pag binibirit po natin ay hindi po siya lumalakas. At ito po yung tunog ng ating busina. Ayun, medyo signal light po natin gumagana pa rin. Ito po, busina niya. Kaya once na pinatay po natin itong ating headlight, medyo lalakas po yan. Kaya lang bungol pa rin. Ayun o.
So ikabit na po natin yung ating capacitor. Tingnan natin ulit kung ano yung magiging output. Ito po for the second time na test, ito po yung kanyang busina. So ito mga pare, malakas eh. Lumakas po yung ating busina nung nilagyan po natin siya ng capacitor. Ayun, nakakatulok nga. At ito, yung kanya namang headlight. Yun, medyo lumakas po ng konti kukumpara po kanina. At yung ating busina, pag may headlight, eh, wala rin ho na konti. So wala oh. So yun mga pare ko. Pero yung kanyang busina, pag pinatay po natin yung ating ilaw, eh, malakas. So yan po ang merong capacitor na baterya. Tanggapin man natin hindi, yung paglalagay ng capacitor sa ating baterya ay nakakadagdag din po ng lakas kahit konti. So napalakas niya po yung ating busina at itong ating ilaw. Pero sa mga ayaw po nito dahil medyo natatakot o kaya naman po is talaga naman pong hindi niya kayang paandarin itong ating electric start dahil ayaw na po mag-kickstart tulad po natin, eh mabili na lang po tayo ng bagong baterya. At kahit naman po ilagay natin si Dora is darating din po panahon na magiging ganito po yung kanyang sitwasyon. Sa dahil po siguro nito ay nakapagbigay po siya ng oras upang makapag-ipon tayo at makabili po tayo ng bagong baterya. At yan po ang ginawa natin. Kaya makalipas po ang ilang linggo, ito nakabili na po tayo ng bagong baterya. Kasi itong si Rusi, pag nagkamali ka sa kanyang kickstart ay naninipa din po to. At talaga naman pong napakasakit. Kaya ever since po for 15 years ay hindi po nawala ng baterya itong si Rusi. Kaya kayo po, pag may problema po kasi sa inyong baterya, pwede niyo po siyang lagyan ng capacitor pansamantala hanggang nag-iipon po kayo ng perang pambili ng bago. Kaya sa susunod po, ito, paabangan nyo po yung pagre-review po natin kay OD Battery. So paalam sa inyo mga pare ko, kita kasi po ulit.